I will always be with you. Sasama ako sa iyo kahit saan. But do not go where I cannot go. Huwag kang pumunta sa lugar na hindi kita kayang samahan pa. At ganun din ang ating Panginoon. Sasamahan niya tayo, manatili siya kasama natin. Huwag lang tayong mamatayan ng pag-asa, sapagkat hindi na makasasama ang ating Panginoon doon. Ganon din ang ating mahal na Birhen ng Konsolasyon, e Korea. Think of the Korea. Nung una ko narinig, Birhen ng Konsolasyon at Korea. Baka ano to, taga-Korea talaga. Hindi pala, yun pala yung sinturon. Yung sinturon na yun, sa mga, para sa isang nanay na kalong-kalong ang anak, hindi lang yung sinturon na magiging pangtali sa kanyang palda. Sinturon yon para maitali ang kanyang anak, para hindi mahulog. Maitali sa kanyang sarili. At yung sinturon na yon, huwag nating isipin na pang latigo sa mga anak na pasaway. Ang sinturon na yon ay upang matali tayo sa kanyang katawan at hindi tayo mahiwalay. And that's a consolation na binibigay sa atin ng ating mahal na Birhen, mahal na Ina. Habang tayo kumakapit sa Kanya, natali tayo sa Kanyang sinturon upang hindi tayo mahiwalay, hindi rin tayo mahiwalay sa ating Panginoon. Sapagkat kung tutusin, habang kinakalong tayo sa isang kamay, sa kabilang kamay, andun kinakalong niya ang kanyang anak na si Jesus. Kaya kumapit lang tayo sa kanyang sinturon at andun ang ating kaaliwan, consolation. The grief, ang lungkot ng isang ina ay kung ang isa sa kanyang mga anak ay mawalay sa kanya. Hindi nawalay dahil wala siyang kalinga, wala siyang pagkalinga, hindi siya nag-aalaga. Hindi nawawalay dahil ayaw talagang lumapit at talagang lumayo na.
Ang lungkot ng isang ina ay kung lilisan ang isa sa kanyang mga anak at ayaw ng paawat. Total na nalalayo. Naway huwag tayong lumayo, lumapit tayo sa ating ina, kumapit tayo. And I think kahit meron man tayong pagkakasala sa Panginoon, if we continue to pray the Rosary, hindi tayo mawawalay. Sapagkat ang rosaryong iyon ay ang sinturon ng ating mahal na ina na kasalukuyang nakatali tayo, isang sinturon na ating kakapitan upang kahit makasalanan man tayo at hindi nararapat lumapit sa ating Panginoon, andyan pa rin ang ating ina na maglalapit sa atin sa kanyang anak.
Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa ngalan po ng aming buong pamilya, ng aking ama, Ginoong Ronaldo Santos, at ng aking ina, Mayra Santos, gayon din ang aking mga kapatid, si Abby at si Ira, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa pakikiisa niyo po sa Fiesta La Consolación ngayong taon. Salamat po sa inyong patuloy na paglilingkod sa ating parokya. At sa inyong lahat na nandito po ngayon, sa lahat ng mga organisasyong pangsimbahan, sa lahat ng mga SPPC, sa aming mga kaibigan, salamat po. Patuloy po natin palawakin ang debosyon sa Nuestra Señora de la Consolación y Correa. 15 taon na po ito sa aming pamilya at sana sa bawat taon patuloy namin kayong makasama. Viva la Virgen!